Isipin mo, magkakapera si kontraktor, kunwari, ako pa rin gagawa ng dokumento. Kung 50,000 lang yan, 250,000 ang kita. Ibig sabihin, papayag na lang kayo na wala kayo. Hindi tayo na lang gagawa, tutulong ako, mag-create tayo ng legality na lahat ng gagawin, wala pa tayong gastos. Mababa yan.
At pag pinakontrata mo isang proyekto, may mapupunta kay Kapitan Special Operating Services. Alam mo yan, kailangan ko na may SOP na binibigay sa akin. Pero ang SOP na yan, hindi ko ginagamit sa pamilya ko. Yung elementary, humingi sa akin ng 500 ng hollow block, binigyan ko. Yung National High School, humingi ng 20 bag ng semento, tatlong load na buhangin, binigay ko galing doon sa SOP na binigay sa akin ng kontraktor.
So, inamin nyo may SOP?
May SOP lahat naman, magmula munisipyo hanggang dito sa barangay, mayroon.
Eh, may lakas loob pa kayong sabihin kung magkano? Pag SOP na yan.
Ang talagang legal na SOP na 10%, di ko ini tayo pinagkakailangan.
Kasi ikaw.
Pero yung dyan lang, pero yung pinakontrata namin, yung street light, at dito sa barangay hall, wala kaming SOP dyan.
Okay.